Hindi diretso yung uh, manibela niya. So tinanggal ko yung pinakaharap niya para luwagan ko itong uh, trese na yan. Ayan, oh. Pag naluwagan yan, kontrahan nga lang yan number thirteen, luluwag na siya. Ayan, oh, lumuwag na siya. Oh, ayan, oh, pipihit-pihit na. So ito kasi paling sa kaliwa. So ang uh, pag uh, alay nito, parang bisikleta lang. O yan, maluwag na yan. So kinakailangan kong pigilan dito sa ilalim. Tapos kinakailangan lang malakas yung paa ng pampigil at saka yung braso. So ito na, oh. Yung ginaganon, oh, yan, oh. Conforme na sa diskarte ninyo. Kung isang halimbawang uh, pwede yung pahawakan sa iba, okay na lang. Conforme na sa adjust ninyo. Ayan, oh, yan. Okay na yun. Okay. Pitan ko na, naka ano na yan. Tinama ko na yan. Ayan, kontrahan yan. trese yan, trese. Kailangan lang mahigpit na mahigpit din. Ayan. Bali, ang tinanggalan naman sa akin ito, dalawa. Ito magkakulay naman siya, oh. Ito yung green tapos yung white. So ilalagay natin. Okay na.